Galing, ho, dali. Oh, boom, boom na.
Hu, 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 hu.
Oh, galing. Oo, nainganga pa eh.
Boom, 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 boom.
Kembot, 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 kembot.
Oh, ang galing ah. Ang boom, boom, shake, shake.
Hindi na maintindihan.
Hey! Oh, ang galing ah. Okay, okay, rolling. Ah.
Sayo pa, sayo pa. Boom, boom. Ay!
Ah, boom, boom.
Maris, dumait-dait ka baka mahulog.
Ding, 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 ding. Sige.
Bebe.
Oh, dali, ho, shake, shake.
Yung bebe, yun.
Bebe, oh, boom, boom, shake, shake.
Sayaw, sayaw, sayaw.
Nagpahinga lang po, nagpapahinga.
Oh, ayan na, dali, ang bebe, dali. Boom, boom, shake.
Boom, boom, shake, shake.
Boom, boom, boom.
Oh, nag-emote po.
Bigi eh.
Tunawin mo na nga yung butiking niyang istorbo eh.
<laughs>
Wala na.
Sayaw, sayaw, sayaw.
Yan, eh, isa, isa mo talaga yung itlog. Oo, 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 wala niya.
Oh, up and down. Oh, stand up.
Tayo, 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 tayo.
Ah, hindi, nag-split. Nag-split po. Ayan, oh. Boom, shake, shake.
Oo,
Oh, ang galing, oh. Ah, ah, ang galing.
Kembot, kembot, ganun, ganun.
Tayo mo ulit.
Tayo muli, tayo muli.
Boom, boom. Ah, huwag tayo ng boom, boom. Kasama po yon. Kasama po action. Ah. Tuloy pa rin ang sayaw, ah. Woo! Boom, boom. Wow! Ah, ah.
Dahil ako ang na, ako natatakot eh.
Eh, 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 eh.
Oo.
Bebe!
Ay, hindi ka sa kabila para hindi.
Sayaw ulit, sayaw ulit.
Okay, ma. Okay, ma. Pakita mo daw kay Tito King.
Yan.
Oh, ang galing. Oh, oh, oh. Yes!
Ah, galing.
Yun! Oh, ang galing. Very good.
Ang galing!
Ay, mama daw, dali na, napagod, nauhaw.
Ay, yung mamam niya! Nauhaw.
Huwag mo gusto, hindi ka pwede.
Boom!
Nauhaw na po ang dancer.
Nauhaw ang aming dancer. O, tayo habang nainom. Hahawakan niya yan. Tama. Ayan po ang mga, ayan o. Yaya Angelina niya, <laughs> Bebe. O, harap dito, Bebe. Bebe.
Bebe!
Bebe.
Sayaw, sayaw, sayaw!
Boom, boom. Shake, shake. Boom.
Bilis, sayaw, sayaw. Sayaw pa, sayaw pa.
Bebe. Two minutes pa lang eh. Okay.
Ah, sayaw pa, sayaw pa.
Ang galing.
Galing, kahit na dede.
Galing, galing, galing.
Tubig lang yan. Pil na pil po.
Ay, nahulog po.
Saan?
Nasi.
Punasan mo na lang.
I, i, boom, boom, shake, shake. Oh, ah, ayan, ah, sa, ah, ang galing, oh, ah. Pa-extra. Ay, dali, bebe.
Galing!
Dancing while drinking. <laughs>
Sayaw ulit, sayaw. Kembot.
Ah.
Galing! Oo, ang galing! Tinataas ang kamay niyan. O, yan.
Ulit. Sayaw ulit, sayaw, sayaw ulit. Tayo, tayo, tayo.
Oo,
Oh.
Oh, nagta-tribal?
paupo pa.
Yung pa-sexy daw na sayaw, yung pa-sexy.
Go.
Oh, tama na. Tama na muna ang inom. Nasisira ang ano eh, ang production. O, game.
Tayo, tayo, sasayaw.
Boom, boom. Ayan po, paupo. Nako.